Alam mo ba?
Mga makabagong bayani kung ituring ang mga overseas Filipino workers o O F Ws. Malaki ang kanilang ambag sa ekonomiya ng ating bansa at malaking sakripisyo ang kanilang ginagawa, lalo pa't madalas silang malayo sa kanilang mga pamilya. Kabilang sa kanila ang mga seafarers o mga manlalakbay ng karagatan. Ngayong araw, September twenty-six, ginugunita natin ang World Maritime Day. Ang selebrasyong ito itinatag ng International Maritime Organization upang magkaroon ng mas malalim na kamalayan ng publiko sa mga suliraning kanilang nararanasan, lalo na para sa kanilang mga seguridad. Kaya naman, labis ang saya ng mga seafarers na Pilipino dahil nitong September twenty-three, pinirmahan na ni President Ferdinand Marcos Junior ang Republic Act one two zero two one o kilala bilang Magna Carta para sa mga Filipino seafarers. Pero ano nga ba ang Magna Carta na ito at paano nito matutulungan ang ating mga seafarers? Ang Magna Carta na ito naglalayong pangalagaan ang karapatan at kapakanan ng ating mga seafarers. Ito'y nagtatakda ng regulasyon tungkol sa kanilang kalusugan, kaligtasan at mga benepisyo habang sila'y nasa laot. Kasama rin dito ang paniniguro na sila ay mayroong tamang akses sa epektibong medical care. Sa pamamagitan nito ay lubos na maipapakita ang suporta ng pamahalaan para masigurong ligtas at maayos ang kondisyon ng mga seafarers sa kanilang mga trabaho. Ngayon, alam mo na!